Hi guys, it's me, I'm back, Earl the Pearl. So ayun, umakyat na tayo ng bundok. Papunta tayo sa Temple of Leah.
Yeah.
Ayan. Sabi kay Joven, punta tayo sa Temple of Leah. So mababa din, naka one hour and thirty minutes yata tayo. Alas nuwebe tayo umalis kanina eh. Yan ang nature. We are a nature lover. Nature lovers, you're the bird. So, ayan, mamumundok tayo. Ayun sila, oh. Mga natutulog na yata. Tulog na ba kayo dyan? Ayun, tulog ang aking ina. Ayan. Okay, lakit tayo, oh. Bundokis. So, babalik ako ulit. And I'm your host, Earl the Pearl, na lagi nagpapasaya. Kaboom!